Ayun. So yan guys, malinis pa rin. Hello guys, so today's video ay change oil natin ng ating Aerox 155 version 2. So tapos na natin yung first change oil niya. So ngayon ito yung pangalawang change oil natin. Pero hindi na tayo pupunta ng kasa, tayo na mismo yung mag-change oil. So kanina bumili tayo ng gagamitin natin na socket wrench sa mall. So nung unang nag-change oil tayo ay 1,000 km. So ito yung pangalawang change oil natin ay umabot siya ng, kasi nireset ko nung una eh. Yung trip 2, ayan. Yung trip 2 guys ay umabot ng 1,455 kilometers. So ayan yung change oil na. Yan yung natakbo mula nung nag first change oil tayo. Yan po yung natakbo niyan. So ang total niya na natakbo na natin ay nakatakbo na tayo guys ng 2,587. So second change oil nito. So dapat nga 2,000 lang yun eh. So lumagpas na tayo. So punta tayo dito. I-reset na natin yan guys mamaya pag na-change oil na natin. So ayan, ito tayo sa trip 1. Oh, 1,455 yung natakbo niya. So let's go. Change oil na natin ito. Pa rin yung gagamitin natin guys. As usual, Yamalube pa rin. Yamalube Blue Core. Ayan, gagamit pa rin tayo ng Blue Core kasi ay ayan, Blue Core pa rin yung motor natin, kaya gagamitan pa rin natin siya ng Blue Core. So ang Blue Core natin ay 1 liter po yan. So ang ilalagay lang natin dito guys ay 900 lang. Mag-iwan tayo ng 100 cc or 100 ml. Cc at saka ml pareho lang yan. So mag-iwan tayo ng 100 cc, 100 ml. Iniiwan natin. Huwag natin ilagay lahat kasi pwedeng pumasok sa radiator yan. So let's go. So ayan guys, ito yung oil natin. Ito yung binili ko kanina. Gagamitin natin. Gagamitin natin guys ay 17 mm. Ayan. Tapos pansin niyo yung basa dito kasi nilinisan ko yung labasan ng oil. Tatanggalin natin yun, oh. Yan, kaya hinugasan ko kanina ng tubig, nilinisan ko para malinis naman siya. Gawin na natin ito ng mano-mano.
Hindi ko sure guys kung ano yung ikot nito eh. Kung pa ganito. Try muna natin. Matigas siya, so parang hindi siya dun. Pag ganito.
Siya dito kahapon.
Pumunta ba?
Hindi. Pasamahin mo siya dito ah.
Ha?
Pasamahin mo siya dito.
Hindi ko sure guys. So, ang gawin natin, search muna natin saglit sa YouTube kung ano yung ikot niya.
2,000 years later.
So yun guys, napanood na natin sa YouTube. So, pag ganito pala. <laughs> Siyempre, nakakatakot baka malustred. Oh, so, pag ganito siya guys. Medyo mahigpit lang ito eh. Mahigpit. Oh, ayun. Tumunog na siya guys.
Ano yan?
Pag tumunog na, okay na yon. So, pwede na ba sa kamay? Hindi pa. Isang ikot pa.
Oh, may uod. Oh, yun oh. Diyan po oh, may uod ang ganyan pa.
Ito, ginawa natin. Yun. So, tingnan nyo guys, oh. Kulay blue pa rin siya. Ito yung iniingatan natin, oh. Ayan. So, lalagay din natin ito mamaya. So, ayan guys, meron siyang oil filter cap. Ayan tawag dito. Basta yung filter, oil filter yan. Yung salaan. So, ano pa ba? Oil filter. So, ano kayang purpose nito? Para ano? Ewan ko basta. Tapos, ayan guys, kung mapapansin nyo, blue na blue pa rin siya. Sa tinakbo niyang 1,400 something yun, yung pinakita ko sa inyo. So, ayan guys. Kaya ako siya sinasala kasi i-change oil din natin yung Burgman natin doon. So, tingnan natin. May pumapatak-patak pa siya. Ayan. So, hinugasan ko rin to kanina. Ayan, kaya kung papansin nyo basa dito. Hinugasan ko rin yan para malinis. Mamaya pagtanggalin natin.
So ayan guys, tanggalin na rin natin itong cap niya. Ilinisin lang natin ito guys. Ayan, tapos yung sa gilid. So, ngayon guys, natapos na natin. Wala nang tumutulo. Tatanggalin na natin. Ayun. So ayan guys, linis pa rin.
Parang kuma.
Ano natin ito. Hindi ko alam yung position nito. Oops. Kung ganito ba. Medyo mahirap siyang i-shoot guys. Kasi ayun. Ayun. Pag tusok mo siya, yung spring kumakagat siya, lumalaban yung spring. Kaya kapag i-shoot mo, kailangan ng pwersa, tapos kailangan ng timing para ma-shoot. Ayan. Dapat sakto lang. Ito na guys, lalagay na tayo ng 900. 1 liter to, 900 lang yung ipapasok natin. So magtitira tayo ng at least hanggang dito kasi 200 ito yung guhit nito, 200. So kalahati niyan dito ang titira natin. So ayan guys, bubuksan na natin to. Ayan. Yung original pala na Yamalube guys, kasi binili natin ito sa mismong Yamaha, sa mga bilihan mo mismo ng motor, Yamaha Casa mismo. Ang original nito guys ay merong logo dito sa may takip. Ayan. Yan yung original niya guys. Yung iba kasi wala po itong logo. Kapag may yung iba, bumibili kayo sa mga bili-bilihan lang, shop-shop. Wala ito guys. Kaya ito yung basihan ninyo. Buksan na natin. Ayan. Tapos ito guys, yung imbudo natin, yung turutot.
2,000 years later.
So bago natin tapusin tong video guys, ay kailangan natin i-reset yung odo nito. Ay yung sa may, wala naman siya nagpakita ang change oil. Hindi naman nagpakita, pero yung trip 2 na yan, kasi dyan yung baseline ko. Sana next na change oil natin kahit 1.4 ulit. 0-0 na natin yan. Yan.
42.6 km per liter yan guys, oh. Pero hindi yan accurate, hindi pa accurate yan guys. Kuan lang yan. Kumbaga tansyado lang yan ng ating motor. Pero ang pinaka-accurate guys ay kukompute talaga natin yan sa manual computation. Pero ito is basihan lang yan. Siguro mga depende, medyo mas mataas or mas mababa din ng mga 2 kilometro. Pero okay na din, at least may baseline tayo. Battery 12.7. Yan yung oil natin guys. Yung trip 145. Try natin itong i-reset. Yan. Tingnan natin kung 0-0 na yung trip. Ganun pa rin siya. 0-0. Tapos ayun. So 0-0 natin siya. Okay na yan guys. So average natin ay 2587 kilometers, 2,587 kilometers. Trip 1. Basehan ko yan sa gasolina. Basehan din ng belt yan. Kasi naka-indicate siya sa belt. So ayan, basehan ng belt siya, basehan ng oil. So natapos na natin yan, na 0-0 na. So dito na magtatapos guys ang ating video. Ayan. Aerox version 2. Change oil, second change oil natin kay Aerox version 2. So yun lang. Salamat sa panonood.